Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning, Chusa! Si Churi tulog. Good morning, mga palangga. Aalis kami ni Arto ngayon. Pupunta kami sa, ano, sa Mikkeli. Hala, saan ang sapatos ko? Kasi, ano, maganda ang panahon ngayon. Mayroon siyang araw. May araw siya, mga palangga. Aray ko. <laughs> Mag-date kami ni Arto, mga palangga. Wala pa akong battery, pero may dinala akong ano, may dinala akong power bank. Are you ready? Okay. Hello, Chusa. Dito ka lang sa bahay, ha. Ayan si Chusa. Oh, si Churi doon tulog. Ayan si Churi, oh, tulog siya, oh. Si Chusa. Good morning. Ayan na. Ayan na, mga palangga. Alam niyo, mga palangga, sobrang lamig ngayon. Negative 8. Pero may araw siya, mga palangga. Ang ganda-ganda ng panahon. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Tignan ninyo, ha. Ayan, maaraw tayo ngayon. Bukas pala, mga palangga, magtatrabaho na ako. Magwo-work na ako kasi naka-recover na ako, mga palangga. Medyo okay na ako siya. Okay na ako siya. Okay na ako. Tapos, yun na nga. Back to work na tayo bukas, mga palangga. Ayan, mag-seatbelt muna tayo. Seatbelt. Ayan. Makapunta kami ni Arto kung saan-saan. Kakain lang naman kami eh. Tapos, gala-gala na rin. Parang date namin ba? <laughs> Kasi bukas, magba-back to work na ako, mga palangga. Kasi nakakapagod pag nasa bahay ka lang, yung whole day ka na nasa bahay lang ba. Ayan, oh, tingnan ninyo ang ice, oh. Ayan, alis na kami.
Time is standing still as I let go of your cold hand. Eyes are wet, but lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Guess I knew it, just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just
Mga palangga, andito na kami. Aray ko.
Ah.
Ha? Mita. Andito na kami. Oh. <laughs> Kakain kami. Kakatapos ko lang mag-live. Ayan, dito kami. Kakain kami dito, mga palangga. Mga palangga, andito na kami. Oh. Ayan. What's this? Ah, I want that macaroni. Macaroni. That one or this one? Ah, maybe this one. Parang gusto ko to, oh. Ay, hala. Saan ang plato ko? I don't have plate.
Hey, you can put more here.
<laughs> Wala akong plato, mga palangga. <laughs> Ayan. Ayoko ng itlog. Kain tayo nito. Ayan, lagyan natin dyan. What's that, my love?
Salad sauce.
Aha.
Maybe mustard.
Okay.
You think so? You like that?
No, not now. Not now. Ay, gusto ko ng tinapay. Hindi pa ako nag-almusal, mga palangga. Can you get me that white bread?
That.
Yes. Feeling ko gusto ko to, oh. Etong patatas. Ayan. What's that? What's that?
Tässä on. Here is chicken.
Mga palangga, tapos na kaming kumain ni Arto. Ayan, pupunta na kami sa aming sasakyan. Where are we going now, my love? Ah. Lidl.
Vai kotiin?
We go to Lidl.
Joo.
Okay, mag-ano daw muna kami, mga palangga. Punta kami sa store.
<coughs> Ay, inubo na naman ako ay. Ayan. Eh, sobrang lamig talaga as in. Ayan. Mga palangga, andito na kami sa store. Tingnan nyo, nag-i-snow siya konti. Ayan oh. Nag-i-snow siya mga palangga. Ay, sobrang lamig as in. Dito na kami. Mamimili kami dito mga palangga. Mag-grocery kami. Kasi wala nang laman yung aming ref. Ayan. Na dito oh. Pero parang bakit walang tao dito? Ayan oh, Christmas na dito mga palangga. Meron silang mga candle na ano. Ay, cinnamon ang ano niya oh. Ang bango. Gustong gusto ko yung cinnamon mga palangga. I love. It's so smelly, this one. Cinnamon.
Cinnamon.
Yeah, cinnamon flavor. Meron silang mga ano, mga candle na ano. Ay, LED. I thought it's real. Parang gusto kong bumili nito. Ang bango, parang <laughs> para siyang ano mga palangga. Para siyang mga biscuit. Ayan oh. Ang bango. Where's the price, my love? This one?
No.
Only this one.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
6 pieces.
Here is 2.
18, 18.
Here is 6 and here is 18.
Okay. Kumuha akong dalawa pala, mga palangga. Oh. Ayan. Cinnamon. Tapos ano? Star anise. Star anise. Ang cute ng ano nila, oh. Ng kanilang, ano ito? Display para sa Christmas. Wala. <laughs> May Santa Claus na ano, Kinder chocolate. Okay. Mga palangga, tapos na kami dun sa grocery shop. Munti lang yung binili namin mga palangga, oh. Punta daw muna kami sa ano, sa Kirpputori. Hindi naman kami ano mga palangga, hindi naman kami masyadong busy ngayong araw na to, kaya Ito na kami, oh. Ayan. Sa ukay-ukayan, ang paborito ni Artong puntahan. Charot. <laughs> My love, misa ulit. Ayan, nag-i-snow siya mga palangga. Oh, nakikita nyo ba yan?
Täällä minä.
Nag-i-snow siya ng konti. Konti lang. Ayan. Malalaki yung flakes. Snowflakes.
The next day.
Good afternoon mga palangga. Good afternoon, good afternoon. Ayan, pupunta ako ng work ngayon mga palangga. Linisin ko muna itong salamin ko ha. May ubo pa rin ako. As usual, may ubo pa rin tayo mga palangga. Pero kailangan natin mag-work kasi wala na tayong tawag nito eh. <laughs> Sick leave. Ubos na yung ating sick leave. Gusto ko pa sana magpahinga kaso kaya naman ng mga palangga. Pag inaatake lang talaga ako ng ubo, <coughs> tulad niyan, hindi naman siya yung ubo na ano talaga, yung non-stop ba. Kaya naman siyang pigilin. <coughs> Magtrabaho ako ngayon mga palangga. Kasi kailangan natin ng pera para gusto ko na kasing makasama dito yung mga anak ko, no. Pagtrabaho ako para makuha ko na sila mga palangga. Para pag nandito na sila, ayan na, happy family na kaming tatlo. Apat pala kasama si Arto. Tsaka, ngayon pala mga palangga is, anong oras na ba? 12:26. 12:26. Alauna yung pasok ko. Dapat before 1, nandun na ako sa work. So, medyo maaga pa. Ayan o, tingnan ninyo mga palangga. Meron tayong araw, pero nag-i-snow siya. Tingnan nyo ang kapal na ng snow. Nag-i-snow siya ngayon. Pero sobrang lamig mga palangga. Negative 12 ata ngayon. Oo, wala si Arto. Nag-work siya. Nag-open siya ng sauna doon sa kabilang building. Ayan. Ganyan tayo. Tapos andito na yung ating baon. Ayan, nandito na yung baon ko. Gumawa ako <coughs> ng ano mga palangga, ng macaroni. Ayan o. Yan yung baon natin. Na-dry na siya. Yan yung ating baon ngayon. <coughs> Ano ba yan, oy? Atake na naman ako ng ubo ko. Inom muna ako ng gamot. Meron gamot dito para sa ubo. Iinom tayo. Para. Ayan, oh.
Hindi ko gusto yung lasa niya. Ayan. Doon ako sa harap dadaan mga palangga. Hindi dito sa likod kasi maraming snow dyan, maraming snow dito sa likod. Hindi yan siya dyan napapala kaya walang madaanan dyan. So doon ako dadaan sa likod. Tapos siguro ewan ko kung susunduin ako mamaya ni Arto pag uwi. Kung hindi, okay lang naman. Maglalakad ako, malapit lang naman mga palangga. Kaya ayan. Medyo ano ngayon, tawag nito eh. Wala akong gana mag ano mga palangga, <coughs> mag video-video kasi may sakit pa ako. Yung ubo ko medyo <coughs> hindi pa talaga siya nawawala. Okay lang sana kung wala na tong ubo, kahit sipon na lang eh. Yung ubo kasi parang doon sa workplace, nag-ano naman kami mga palangga, nagmamas naman kami. Pero meron talaga yung ubo na <coughs> hindi talaga siya tumitigil. Nahihiya ako. Sobrang ano, sobrang dry ng ano ko ba, ng ubo ko. Wala siyang kasamang plema. Dry talaga siya na <coughs> hindi mo maintindihan. Ayan. Nakakainis. Kaya parang nawawalan akong gana mag ano mga palangga, gumawa ng video kasi may sakit pa rin ako. Mga palangga, pupunta na ako sa work. Ayan oh, sobrang lamig. Nag-i-snow siya. Tignan ninyo. Ayan. <laughs> Ayan oh. Grabe, dito ako dumaan sa harap namin. Ha? Kahapon pala mga palangga, kahapon ng mga alas 4 ata yun. Naglakad kami ni Arto hanggang 5:30 ng hapon. Kasi yung homework ko sa aming PE mga palangga, kailangan talaga actual siya na mayroon kang exercise, may timer, tapos i-ano mo siya, tawag nito eh, screenshot mo dun sa phone mo yung mga ginawa mong exercise, tapos ilagay mo sa PowerPoint. Parang ganyan ba? Ayan. Kaya ginawa namin kahapon ni Arto. Kahit may sakit pa ako mga palangga. Ayan, dito tayo. Dito ako dadaan sa ano, tawid ako dito. Wala kasing madaanan doon sa likod ng bahay namin mga palangga. Kaya sa harap talaga ako dumadaan. Hindi pa ako naka-gloves oh. Sobrang lamig. Meron pa akong kulang sa ano ko, assignment ko kasi chinek ng teacher ko mali daw. Kaya inulit ko mga palangga. Pero okay na yung aking mga ano. Ayan.
Good morning mga palangga! Good morning Chusa Churi! Good morning, good morning! <laughs> Good morning mga palangga! Today is ano na? Ano na ba ngayon? <laughs> Siya ay December. December 5. Ano na mga palangga? Alas 11 na ng tanghali. Ng umaga pala. Ayan, ang ganda ng araw. Oh, lumabas yung araw natin. Lumabas yung ating haring araw ngayon. Kagagaling lang namin ni Arto dyan sa aming kapitbahay mga palangga kasi pinaayos ko yung tax ko. Kasi hindi namin alam ayusin eh. Ayan, oh, tingnan nyo yung araw. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng mga palangga. Parang alam nyo yung... Tapos nag-i-snow sa labas. Alam nyo yung makakakita ka ng liwanag. Kasi alas 3 pa lang dito mga palangga ng hapon. Madilim na. Kaya sobrang saya namin pagka nakakita kami ng araw sa umaga. Ayan. Tapos ngayon, okay na yung tax ko mga palangga. <coughs> Medyo malaki yung binabayaran kong tax ngayon kasi yung mga nakaraang months, mas lesser kasi yung nabayaran ko. Kaya ngayon parang binabawi nila ba? <laughs> Binabawi nila sa tax ko yung iba. So ngayon, ano mga palangga, ito na siya oh. Naano ko na siya. Naayos ko na siya. Ayan, ito. Naayos ko na siya. Ibibigay ko ito mamaya sa aking, ano, sa aking boss, sa aking supervisor, para maayos niya doon sa aking, ano, sa aking tax ba? Para mapalitan nila yung percentage na kinukuha nila sa akin, ganyan. Ano yun, Chusa? Wait lang, bigyan ko nga ito si Chusa ng ano, ng, tsaka si Churi ng kanilang pagkain. Alam niyo mga palangga, matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog kasi <laughs> parang hinanamnam ko talaga yung time na wala na akong work. Tapos, yun nga, nagkasakit pa kami ni Artomid. Pero ngayon, parang medyo may ubo pa ako, pero hindi na tulad ng dati. Hindi na siya tulad ng dati mga palangga na yung grabe talaga yung ubo mo ba. Tapos, ang lamig-lamig ngayon sa labas. Parang 17, 18, ganyan. Ang lamig. Ang lamig talaga sa labas. Tingnan niyo yung mga ibon pala mga palangga, oh. Kasi, ayan siya, pagkain niya ng ano, ng ibon. Nilagay ni Arto dyan. Tapos, yung mga ibon, nag-aano sila dyan mga palangga, kumukuha sila ng mga pagkain dyan. Kanina may nakita kami, sobrang laking ibon mga palangga dyan, na <laughs> nagputput dyan sa pagkain na yan. Tingnan niyo yung ating ano din, oh.
Ito na yung palibot natin dito mga palangga. Ayan, oh, tingnan niyo yung sofa. Mga ano ng ibon, oh. Yung ano ng kanilang mga paa. Ayan, oh, nag-isno-isno na dito mga palangga. Need ko to siya palahin. Ay, ito pala yung pala namin malaki. <laughs> Ito yung hinahanap ko. Yung pangpala ng snow. May work pala ako ngayon mga palangga ha, alauna. Nag-vlog lang talaga ako para may maano. Ayan. Ito pala yung pala namin ng snow. Oh. Ayan, oh. Ito siya, oh. Ayan. So, sa ano, Thursday tsaka Friday, wala akong work. Magpala ako dito sa likod, pati doon sa harap. Hinahanap namin ito ni Arto, hindi namin makita. Nandito lang pala. Nandito lang pala siya. Ayan, ilagay natin siya dyan. Ay! Grabe, sobrang lamig. Uy. Ilagay natin siya dyan para ma-ready na natin siya. Alam niyo mga palangga, yung isa ko pang hinihintay, yung mag-frozen yung lake. Doon sa, ano, doon sa marketplace. Yung mag-frozen yung lake doon para mag-skating kami ni Arto. Meron akong skating shoes mga palangga. <laughs> Meron akong skating shoes, so excited na ako dyan. Mag-skating kami ni Arto. Yun yung plan namin mga palangga. Kasi, alam niyo naman, wala na tayong ganap sa school. Hindi na busy yung utak ko. Hindi na stress yung utak ko. Alam niyo ba yung parang nawalan ka ng tinik sa dibdib? Kasi yung pag-schooling ko talaga yung ano ko mga palangga, yung pinoproblema ko noon, yung bang parang wala ka ng peace of mind ba dahil sa pag-school na yan. <laughs> Pero ngayon, super happy na ako kasi alam niyo mga palangga, natanggap ko na yung aking diploma. Sa akin na siya. Ipaano ko na lang siya. Ipa-print ko na lang siya. Tapos, andito na si Arto. My love! What? Mitas nyt. Ah, what?
Joo, we make that.
Ah, okay. Now? Okay.
I go first.
Okay. Tapos, natanggap ko na yung aking, ano, yung mga grades ko, ganun mga palangga.
Ei, Kekkosille ei mitään.
So, happy-happy na talaga ako na for real na talaga, na nakagraduate na talaga ako mga palangga. So, ayan. And next week, December 15, yung aming graduation party. Mag-a-attend kami ni Arto. Isasama ko si Arto syempre mga palangga. Tapos mag-video din ako doon para masaksihan ninyo yung kaganapan doon sa aming graduation party. Tsaka minsan lang naman yung mga palangga. So, a-attend talaga ako. May pasok sana ako sa 15. Kaso nagpaalam ako sa aking amo. Ay, amo.
Sa aking supervisor. Nagpaalam ako sa akin, kausap kasi si Arthur. Nagpaalam ako sa aking supervisor, mga palangga, na mag-attend ako ng aming graduation party. Pati, kasama na rin doon yung Christmas party nila, mga palangga. Siguro may ano lang doon, may pakape, may pakain ng cake, ganyan. Tapos, yun, yung parang ceremony ng graduation. Tapos, nung nagpaalam ako sa amo ko, ay sa amo ko, <laughs> nung nagpaalam ako sa supervisor ko, mga palangga, pumayag kaagad siya kasi sabi niya, once in a lifetime mo lang yan ma-experience mo, go ka na, i-delete ko na yung pangalan mo dito sa <laughs> schedule, sabi niya ganyan. Tapos, don't worry, sabi niya ganyan. Tapos, sabi niya, yung araw na to, may sahod ka pa rin kasi ilalagay ko doon, school days mo yan, last day of school mo yan, sabi niya ganyan. So, okay na. Yes, gano'n na yung sabi ng aking supervisor. Wait lang mga palangga ha, may gagawin kami na ito. Wait lang. Mga palangga, ayan na yung mga ibon, oh. Kita nyo ba yan? Ayan, oh. Tingnan natin dito sa labas kung hindi sila magulat. Wait lang. Ayan, buksan natin pa. Paano lang? Pa, dahan-dahan lang. Ayan, oh. Ayan sila. Ay, nasa na? Ayun. Ayun, nagsiliparan na. Ayan, ganyan. I found the shovel already. Rakas. Rakas, I found the shovel for the snow.
Minkä? Joo. Joo.
Maybe on my day off, I will shovel here. Tingnan mo, oh. Tingnan niyo mga palangga yung mga ibon dyan. Naglilipad-lipad sila. Ang ganda ng panahon natin ngayon. Tingnan niyo yung araw doon, oh. <laughs> Hello mga palangga, ano na? 12:40 na ng tanghali. Aalis na ako, pupunta na ako sa work ko mga palangga. Alas 9 pa ako ng gabi babalik. Aray. Ayan, magsuot na tayo ng sapatos. <clears throat> Pwede na yan. Ang lamig niyan sa labas. 18, negative 18. Negative 18 ngayon mga palangga. So, kailangan marami tayong suot na damit. Tapos ito, ibibigay ko to sa aking boss. Ayan. Dito natin ilagay sa kabila. Ayun. Punta na tayo. Alis na tayo mga palangga.
Ayan. Ay, ang lamig. Alam niyo, ang ganda sana ng panahon ngayon mga palangga kasi may araw. Kaso may trabaho tayo. Sana sa day off natin sa Thursday at saka sa Friday, mayroon ding araw para ilakad, i-ano ko kayo ba? Gala-gala ko kayo mga palangga. Ayan, dito tayo. Ah, tingnan niyo, oh. Ayan, oh, may araw talaga siya. Ayun, oh. Ayan. Ayan, oh, mga palangga. Ang ganda ng view, di ba? Puting-puti. Tapos, andun yung araw, oh. Grabe, super white talaga yung ano, yung view. Ayan, andyan yung bahay, oh. Dito ako sa harap dumadaan kasi dyan sa likod mga palangga, sobrang kapal ng snow. Pumapasok sa sapatos ko yung snow. Alam niyo ba, negative 18 ngayon mga palangga. Tingnan niyo yung bunganga ko. Umuusok-usok. Tapos ayan, oh, dito ako dumaan sa mga bahay-bahay na to. Dito sa maano madulas. Dahan-dahan lang tayo kasi pababa ito dito eh. Madulas. Ayan. Sobrang lamig. Eh, grabe. Umuusok yung bibig ko. Ayan. Mga palangga, uwi na ako. Ayan si Arto, oh. Sinundo niya ako mga palangga. <laughs> May sundo ako. Ang lapit-lapit ng bahay. <laughs> Hey!
No hey.
<laughs> Why you pick me up? Ha?
You said that.
<laughs> Okay.
And it's law.
Akala ko
And it's law when you said.
<laughs> Akala ko hindi niya ako sunduin kasi biro-biro ko lang yung mga palangga. Ayun oh, nag-i-snow siya.
Saat sä kävelläkin?
No. <laughs> Nag-i-snow siya. Yan, pauwi na tayo. 9 ng gabi na mga palangga. <coughs> Tapos bukas, pang gabi ulit ako. Halang, ano naman ito? Ang dilim naman ito. <laughs> Pero hanggang alas 8 lang ako bukas mga palangga. Ayan yung ating view. Madilim. See you later! Ay, bahay na ako mga palangga. Hello, Chusa Turi. Ayan, oh, nag-aabang talaga sila sa pagdating ko. Pero pag si Arto, wala naman. Sa akin lang sila ganyan. Ayan, bigyan natin sila ng kanilang ano. Grabe yung itsura ko. Stress ako sa work kasi. Aray, panggabi. <laughs> Mahirap yung work pag ano mga palangga, pag panggabi kasi. Yung mga pasyente namin ba, minsan nag-iinarte. Aray ko, Chusa!
Ayan. Tas, ayan, nag-iinarte sila mga palangga. Pati ikaw, ma-stress ikaw. Hala, hindi nalagay sa ano yung ano, bigas. Yung kanin. Ayan. Mag-ano ako mga palangga, kain muna ako. Kasi, hindi naman ako gutom. Siguro kakain na ako ng prutas. Tapos, manunood daw kasi kami ni Arto ng pelikula ngayon, ng movie ngayon. <laughs> Mag-choose ako ng movie para makapanood kami. Ayan. Siguro mag-ano lang ako, magprutas ako. Ito oh, ito yung gustong-gusto kong fruits mga palangga oh. Hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Para siyang kamatis. Tapos babalatan mo siya. Tapos masarap yung ano niya, loob niya kasi matamis. Tapos kain din tayo nito. Tapos, ano pa bang makain dito? My love! Ha, wala na naman siya.